Malinaw.
Ay, ari, ari ka bagay.
Oh. Ay, kaganda ho nila yung tatay, oh.
Ay, ayos na ari, oh, bago naman ari, ah.
Oh, sus, Ginoo.
Ay, ano ko sira?
Ay, hindi ho yan sira, tatay.
Oo.
Yan ho ay sadya ho. Yan ho ang mga pormahan ngayon. Yung mga guhit-guhit eh.
Ay, ano ito, oh, ay sira.
Ay, hindi, <laughs> hindi ho yan sira, tatay.
Ayan ang una.
Sadya ho yan.
Yan ang una, tinatagpi ang
Ay, hindi ho yan, tatay, sira. Bilis na ho, tatay.
Oo, oo, oo.
Magpapalit. Ay, di, tatay, maawa ka sa iyong sarili.
Oo, tayo na naman.
Ay, hindi palagi na lang ho, tatay, ganyan ho ang inyong mga susuotin, mga dibhol na straw. Ay, tatay, <laughs> ay, di ba hindi na yung pag inatok, pag inalaki ang tatay ng humba, ay, ano ba gagawin natin? Oh. Ay, kaya maganda kung malalagyan nga yan ng humba, may pang...
Ito, sira.
Maganda kung yung malalagyan nga ng humba na kayo may pasalubong sa akin. O, din eh.
Yan ang una tinatagpian.
Ala, hindi ho, tatay. Yan ho, tatay, kailangan may paltan. Oh?
Ito.
Isa, papunta ng kasalan.
Oh, ito,
Tapos pagsasabit ho doon may stroke. Ay, sus, Ginoo. <laughs> Ay, mahiya sa tao, tatay.
Ano yung sintro ko? Ay, yung sintro ko, iyong inwawala eh.
Ay, bilis na at magpalit mo ng damit.
Guys, tuming uto, may damit na sira.
Hindi nga ho sila at sadya ho yan. Yung style lang sa kapanahonan na namin ngayon. Sa kapanahonan na namin ngayon, style yan.
Ano kung may mga anong gaganda, hindi kaya sira.
Ay, <laughs> Hindi nga ho sila.
Ngayon? Ha?
Ay, yan ho yung style. O, sige, magpalit na muna ho kayo.
Style.